May iilang who really are destined to make it big. Sa dami ng may promise, may iilang ngayon pa lang ay hindi maide-deny na they are on the right track. At pinili ng SC silang top Kapuso stars to watch. Batang-bata pero loaded with talent. Isang total performer na hindi na pagdududahan na ang pinagmanahan. One of the youngest to follow the master rapper's legacy, Arkinmagalona. Sa kabibuhan, wala na sigurong papantay kay Trudis Liit Discovery Jillianward, na for the first time ay makakatambal ang isa pang Kapuso Child Wonder, si Munting Heredera Monalouiserey, sa isang bagong GMA teledrama. Rocconacino, ang Starstruck 5 Second Prince na matapos mapansin ang galing sa indie film na Ang Sayaw ng Dalawang Kaliwang Paa, ngayon ay bubuhay sa iconic Ilocano role ni Lam Ang sa isa pang pinag-uusapang upcoming independent film. Aldenrichards, ang heartthrob na matapos mai-launch sa isang top-rating afternoon drama, pinatunayang hindi siya basta isang pretty boy lang. Kasunod ng critically acclaimed na performance sa Hollywood-bound horror film na The Road, he is on his way to becoming the next important leading man. Sarahlahbati, ang Starstruck 5 Ultimate Female Survivor na matapos mai-launch sa top-rating afternoon soap na Kokak last year. Ang next big break ay ang kauna-unahan niyang project sa primetime. Ang next big GMA Telebabad soap na Makapiling Kang Muli, top billed by no less than Mr. Richard Gutierrez. By this time, wala na sigurong hindi napatili sa Julie Elmo tandem ng Party Pilipinas. There's no denying sa chemistry ng dalawa na mula sa concert stage ay malapit nang mapanood sa big screen. Perfect together, pero click din individually. In fact, nanalo sila as most promising male and female singer-performer respectively sa katatapos lang na 43rd Box Office Entertainment Award.